Hello, good morning mga palangging. Magluluto tayo ngayon ng ginisang giniling, beef, beef giniling with eggplant. Ayan ang ating mga sangkap. Ito, kamatis, sibuyas, bawang, tanglad at siling mahaba. Ito ang ating giniling. May timpla ng mga herbs. At syempre ang ating eggplant. Ayan.
Okay, umpisa na natin ang pagluluto. Ayan, naglalagay na ako ng mantika. Lagay na rin natin ang sibuyas. At halu-haluin. Isunod naman natin ang bawang. Halu-haluin din. At ang kamatis. Ayan, igisa-gisa natin yan hanggang sa mag-incorporate yung mga uh, spices na yan. O, ilagay na natin ang giniling. Gisa-gisahin. At ihalo-haluin hanggang sa mag-brown ito.
Okay. Okay na itong ating giniling. Nasanggot sana ng maigi. Lagyan na natin ito ng tubig para palambutin ang beef giniling. Lagyan natin yan ng laurel. Lagyan na rin natin itong tanglad. At takpan natin. Okay, tingnan na natin. Ayan, kulong-kulo na. Timplahan na natin ng asin. Eh, pa, ah, okay na. Okay na itong kanyang lasa. Tapos, luto naman na ang giniling. Kaya, ilagay na natin itong ating eggplant. Americanized tayo ngayon. Eggplant ang tawag natin kasi hindi pwede banggitin itong pangalan nito sa Tagalog. Kaya, eggplant. Yan. Lagay na natin. Marami ito. Isang kilo. Yung giniling na one fourth kilo. Itong eggplant na to ay binabad ko muna sa tubig na may asin. Paghugas, hinugasan ko muna siya. Binabad ko sa tubig na may asin. Mga, siguro mga twenty minutes yon. Matapos, nang hiniwa ko na siya, binabad ko ulit siya sa tubig na may asin. Ayan, kaya ang kanyang, tingnan nyo ang kanyang tubig, eh. Maano, brown brown. Yan ay galing sa ano ng eggplant. Yung, di ba, nag, nag ano yan, nagba-brown kapag eh, nahiwa na. Nilagyan ko to ng medyo may sabaw-sabaw ito kasi gusto ng aking uh, mister ay may sabaw-sabaw. Takpan natin yan. Buksan na natin. Yan. Okay na. Alright. Okay. Ayos na. Oh, luto ng ating mga eggplant.
Ayan na ang eggplant gisado. Try niyo yan para mabigyan naman natin ng bagong bihis ang eggplant. Masarap yan.